Yan, kahit nabagyo. Kaway.
Guys, basic guys, guys, basic. Nakakadalawa na po akong chicken head, snake head.
Oh, shout out. Oh, kahit nagbabagyuhan. Nanguhuli pa rin ng isda.
Oh, nilubog na yung iyo, tanga.
Ayan. <laughs> Gano'n pare, yung mata, yung mata. Ayan. Mga ano lang, mga thirty seconds. Pare, isa pa, isa pa yung mata pa. Pare, mata. Yung mata. Yung dulot, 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 dulot ka na, magdulot-dulatan. Yan. <laughs> Ayan. Ah. Hmm, nag... Ay, hari-hari na po mga nahuhuli namin. Pakita mo pare. Pakita mo isda. Yung isda. Malaki na. Yeah.
Yes!
Jopay na naman. Ah, mga kadimano, naubusan po kami ng pain. Kaya mangunguha muna kami ng pain. Pare, pare. Saan? Oh, hi. Yan.
Mga pare. Yo guys, wait lang guys. Ah, kailangan natin maghanap ng pain kasi maraming isda ngayon. You know. Inarawan na ho ng tabas, <laughs> hindi na kamamain. <laughs> Ayan guys, ah. Ito po si Dimaano Vlog T V.
Lele mo ko ta.
Ito, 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 bar. Ayan, ayan, ayan. Nice one, nice one. Ayan o, pain po. Oh. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Ow.
Kitang kita. Never quit, <laughs> never down. Huli naman po tayo guys. Ah, mga Dimaano, ah, sulit po ang aming pangangawil at tuloy-tuloy po panguhuli namin kahit nagbabagyuhan. Yan po, huli na naman namin, oh. Ito na naman. Tapos ito pa po, ang dami. Yan guys, oh. Di, pakita mo isa, pakita mo, huli mo. Ayan, oh. Hindi pa magkaintindihan sa mga huli. Ang dami po namin huli, oh. Sa'yo mo, pare, sa'yo, pauwi na tayo. Basta mag-chat, mag ano ka, mag sabi mo, pauwi na po kami, guys.
Uwi na po kami guys. Thank you for watching.